Magandang araw po sa inyong lahat, mga bata. Sa araw na to, pag-aaralan naman natin ang tungkol sa pagpapantig. Ano ang pagpapantig? Ang pagpapantig ay paghihiwa-hiwalay ng bawat pantig sa isang salita. Halimbawa, aso. Pantigin natin ang salitang aso. A, so. Bilangin natin ang pantig sa salitang aso. A, so. Ilang pantig? 2 pantig ang salitang aso. Pangalawang halimbawa, maganda. Pantigin natin ang salitang maganda. Ma, gan, da. Bilangin natin ang pantig ng salitang maganda. Ma, gan, da. Ilang pantig ang salitang maganda? 3. Ma, gan, da. Pangatlong halimbawa, kumakain. Pantigin natin ang salitang kumakain. Ku, ma, ka, in. Bilangin natin ang pantig ng salitang kumakain. Ku, ma, ka, in. Ilang pantig ang salitang kumakain? 4. Ku, ma, ka, in. Bibigyan ko kayo ng maikling gawain. Maaari niyong i-post ang video upang sagutan ito. Pagkatapos ay i-play upang makita naman ang tamang sagot.
Panuto, pantigin ang mga sumusunod na salita. Una, tumatawa. Tu, ma, ta, wa. Pangalawa, nagsulat. Nagsulat. Pangatlo, magwawalis. Mag, wa, wa, lis. Pang-apat, natulog. Pantigin natin ang salitang natulog. Na, tu, log. Panglima, naglalakad. Pantigin natin ang salitang naglalakad. Nag, la, la, kad.
Bigyan ko pa kayo ng isa pang gawain. Subukang sagutin ito. Maaari niyong i-post ang video upang sagutan ito at i-play upang makita naman ang tamang sagot. Panuto, bilangin ang pantig ng bawat salita.
Una, papel. Papel. Ito ay may 2 pantig. Pangalawa, bag. Bag. Ito ay may 1 pantig. Pangatlo, crayola. Crayola. Ito ay may 3 pantig. Pang-apat, lapis. Lapis. Ito ay may 2 pantig. Panlima, nag-aaral.
Nag-a-a-ral. Ito ay may 4 pantig.
Sana ay may natutunan kayo sa araw na ito. Ako si Ginang Albar nagsasabing, kapag pinag-aralan ay matututuhan. Hanggang sa muli, paalam!